Ngayong araw mga bro, may panibagong trabaho na naman tayo. Nandito nga pala ako sa aming engine room dahil binigyan ako ng trabaho ng aming ATO na kalasin ng power supply ng aming grinding machine, fuel oil, exhaust valve. Ito yun mga bro, yan yung kinakating nila Peter. Pero bago natin i-disconnect ang power supply, kailangan muna natin tong i-isolate o i-off ang circuit breaker. At pinuntahan ko na nga pala ito dito sa aming engineer's workshop dahil dito located ang circuit breaker nito mga bro. Meron ditong power distribution board, 440 volts. Ito yun mga bro. Binuksan ko na ito at tiningnan ng schedule of loads para makita kung ano-ano yung mga nakalagay dito sa branches na ito. At nakita ko sa number 13 circuit breaker, yun ang grinding machine, fuel oil, exhaust valve. Number 13 mga bro. Kaya dinouble check ko ito para bago ko i-off ay sigurado na ako. Number 13. Ito yun mga bro. Matapos ko ngang ma-off ang circuit breaker nito sa power distribution board, ay binalikan ko na mga bro ang control panel ng grinding machine, fuel oil exhaust valve. Ito yun mga bro, yung tatanggalin na cable bago nila katingin. Pero kahit alam ko na sa sarili ko na na-off ko na yung circuit breaker, ay ginamitan ko pa rin ito ng multimeter para safe pa rin at sigurado bago kalasin ang power supply na ito. Dahil ang mahalaga sa lahat ay safety first. After kong makalas ang power supply ay binalutan ko ito ng electrical tape. At nirolyo ko na sa baba sa may cable ladder ang power supply na yan. Tapos kinating na ulit nila Peter ang mga base nito upang makalas na ito. Pagkatapos nga makating ay nilipat na nila ito at ginamitan nito ng engine room crane o overhead crane dito sa aming engine room. At nilagay na yung mga dapat ilagay dito. Gaya niyan mga bro, lalo na yung mga cylinder head na ilalagay dyan. Gusto ko lang ibahagi sa inyo mga bro ang mga ginagawa namin dito sa barko. Sa mga nagbabalak mag-electrician dyan, sana makatulong. God bless.